Sa mundong punong-puno ng kasikatan, kamera at palakpakan, bakit pipiliin ng isang veteranang aktres na manahimik sa isang monasteryo? Bakit niya tinalikuran ang kinang ng showbiz na bumuo sa kanyang pangalan? Ito ang misteryong kwento ng isang babaeng hinanap ang katahimikan at matagpuan ang Diyos. Kilalanin si Alicia Alonso, hindi lang isang aktres, isa na siyang sister sa isang monasteryo sa Pampanga. Si Alicia Alonso ay nagsimula sa showbiz noong dekada 70, ilan sa atin ay naabutan pa ang kanyang mga pelikula, habang ang iba ay napanood na siya sa mga teleserye gaya ng Annalisa, The Stepdaughters at Cara Mia. Humakot siya ng parangal mula sa FAMAS, Gawad Urian at MMFF, hudyat ng kanyang husay sa pag-arte. Sa halos 100 pelikula at di mabilang na proyekto sa telebisyon, naging mukha siya ng panahon. Isang ina, kontrabida, martir, tagapagtanggol at lahat ng papel na ginampanan niya. Ngunit sa likod ng kamera, may isang pangungulila siyang matagal nang hindi nasasagot. Isang araw ng taong 2000, nagpunta siya sa isang lugar sa Magalang, Pampanga. Tahimik, malayo sa syudad, isang simpleng monasteryo, ang Cariana Monastery. Dito nagsimulang mabuksan ang kanyang puso. Hindi pa agad siya nanirahan doon, pero bawat pagbalik, parang may tinig na bumubulong sa kanya. Sa gitna ng pandemya noong 2020, sa panahong ang mundo ay tila huminto, dito niya tuluyang naramdaman ang tawag ng Diyos. Iniwan niya ang kanyang buhay, mga proyekto at ang lahat ng nakasanayan. Ngayon, hindi na siya kilala bilang aktres. Wala nang makeup, wala nang kamera. Ang suot niya, simpleng abito. Ang araw niya, panalangin, katahimikan at paglilingkod. 7 beses sa isang araw siyang nagdarasal. May fasting, hindi lang sa pagkain kundi maging sa sariling kagustuhan. Naglilinis, nagtatanim, tinutulungan ang mga kapwa sisters. Isang buhay na napakalayo sa nakasanayang kinang ng showbiz. Aminado siyang dati, madali siyang magalit, madaling matukso, pero ngayon, natutunan niyang pairalin ang rason kaysa emosyon. Matagal nang isinara ni Alicia ang pinto ng showbiz. Nagpalit siya ng SIM card, wala nang nakakaalam ng kanyang lokasyon. Tahimik niyang naninirahan sa Cariana, malayo sa ingay ng mundo. Pero sa panayam ni Julius Babao na inilabas nitong May 1, muling narinig ang kanyang boses. Isang boses ng kapayapaan, isang kwento ng pagbabagong buhay. Hindi lahat ng bituin ay laging nagniningning sa entablado. May mga bituin na piniling lumiwanag sa dilim, sa mga lugar na hindi abot ng kamera. At si Alicia Alonso ay isa na roon. Sa mundong puno ng ingay, natagpuan niya ang katahimikan. Sa mundong puno ng tukso, natagpuan niya ang kalinisan ng puso. Sa mundong puno ng paghahangad, natagpuan niya ang kasapatan sa Diyos. Kung may natutunan ka sa kwento ni Alicia Alonso, huwag kalimutang i-like ang video na to, i-share sa mga kaibigan at mag-subscribe sa bcgram.net para sa mas marami pang kwento ng pananampalataya, inspirasyon at pagbabago.